Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon, na bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. At nararamdaman mo na parang tuluyan na siyang nawawala ng gana sa'yo. Kaya kung gusto mo na magmamahalan kayong dalawa ng partner mo at palagi kanyang iisipin, ay gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso at pagkatapos lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At pagkatapos ay tupiin mo ito kahit ilang tupi at ilagay o isilid ito sa baso na inihanda mo na may tubig. At pagkatapos, kumuha ka rin ng tatlong butil na bawang at ilagay o isilid mo rin ito sa baso na inihanda mo kasama yung papel. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan mo ang baso, ilapit sa bunganga mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mapapraning sa kakaisip sa akin kahit na saan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede mo palitan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At depende sa sitwasyon ninyong dalawa ng partner mo, pwede mong hilingin kahit anong gusto mong hilingin sa ritual na ito. At paniguradong ito'y napaka-epektibong ritual basta tama lamang ang pagkagawa mo. At pagkatapos, itago mo na ito. Pwede ito ilagay sa ibabaw ng iyong kabinet at itago ito hanggang tatlong araw lamang at itapon mo na ito. At kung gusto mo, pwede ko gumawa ulit ng panibago. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.